So what's up uh, mga biyahero, bali nandito po ako ngayon sa Barcelona, Sorsogon, kung saan uh, masisilayan po natin sa pamamagitan po ng joyride po natin galing pong Bulan, Sorsogon hanggang dito po sa Barcelona, kung gaano po kaganda. Lalong-lalo na po uh, napanatili nila yung mga kanilang istruktura noong unang panahon po ng mga Kastila.
So nasa likuran ko po yung isang plaque kung saan uh, nagpapatunay na ito ay tinayo noong eighteen hundreds, uh, kapanahonan po ng mga uh, Spanish bago po dumating yung mga Hapon. So babasahin po natin uh, yung plaque na nakalagay dito upang uh, masilayan po natin yung kasaysayan nitong Barcelona at kung bakit ito tinawag na Barcelona. So ngayon uh, mga biyahero, uh, nakalagay dito uh, La, Predi- uh, La Presidencia Ruin. Uh, built in eighteen hundred during the Spanish colonial uh, period of the Philippines with stones, sea corals, and lime. This used to be the seat of Spanish government headed by the Governor Cilio, uh, nestled along the coastline of the Pacific Ocean with underground tunnel. This served as a fortress against pirates and Moro attack. In nineteen forty-one, during Japanese occupation of the town, La Presidencia served as a garrison.
In nineteen forty-five, after the battle for the liberation of Manila, they served as seat of the municipal government headed by municipal president. So, ayun po, uh, mga biyahero. So, kung pagmamasdan po natin, noong uh, eighteen hundred, uh, bali tinayo po ito sa pamagitan po ng mga uh, bato sa dagat, mga coral, kung saan makikita po natin sa istruktura na ito yung mga uh, shell na nakalagay. At ayon nga dito sa kasulatan, uh, tinayo ito upang uh, maging taguan laban po dun sa mga pirata. At noong nineteen forty-one naman, during uh, Japanese uh, World War, so ito yung naging uh, presohan ng mga uh, Pilipino natin, mga kababayan, lalo na po yung mga Bicolano. Ginawa po itong uh, rehas ng mga taga Sorsogon sa panahon po ng uh, ito po yung during Japanese. So makikita po natin yung mga istruktura po nito na nakatayo. So ayan po, siguro po uh, ito po yung poste siguro. At makikita po natin yung napakataas. Ayan, so hindi po natin masasabi na isang palapag lang ito o one story building lang na itinayo o isang gusali. Bagkus siguro ko uh, mataas na gusali ito. Hindi lang uh, isang palapag, dalawang palapag, kundi baka uh, tatlong palapag pa pa to. So ayan, uh, mga biyahero, kung pagmamasdan po natin dito sa may banda baba. So ayan, may nakita po akong butas. Ayan o. So nakapagtataka kasi may butas po dyan. Siguro ko, ayon siguro sa history nito, kasi naging kuta ito ng Japanese, uh, yung mga imperyo ng Hapon, sa magitan po ng mga uh, pagbibilanggo ng mga taga Sorsogon at lalong-lalo na po dito sa Barcelona. So siguro ko dito pinapasok yung mga uh, nahuhuli nila o mga binibilanggo. Kaya kung pagmamasdan po natin uh, mga biyahero, so ito pong butas na ito ay tagos po dun sa kabila.
So bali, ah, kung pagmamasdan po natin, halos kasya po yung ah, tao dito. Siguro ko dito po yung pinapasok. Lalo na kapag ah, binibilanggo yung isang tao, ah, nakapriso na po siya, papasok na lang po siya dito. So itong ah, lugar na ito, ah, baka ito po yung bilangguan na ayon nga dun sa kasulatan na nabasa po natin noong nineteen forty-one, ito ay naging kuta ng mga Japanese ah, government at ginawa itong ah, bilangguan. So ayan po ah, mga biyahero, ito po ay makasaysayan noong eighteen hundred kung saan ah, hindi po natin ah, pwedeng kalimutan yung mga pangyayari na naganap dito sa Sorsogon. Kasi unang-una, ah, ito po yung pinagmulan ng kasaysayan din ng Bulan, kung bakit po nagkaroon po ng ah, Spanish government doon po sa Bulan, lalong-lalo na po sa ah, Immaculate Concepcion na tinagurian din po isa na naging bayan ng Bulan. So pagtatagpi-tagpiin po natin yung kasaysayan, darating po tayo sa punto kung saan mahanap po natin kung ano ba talaga yung tunay at lalong-lalo na po yung pinagmulan ng ating kasaysayan sa Sorsogon. So hanggang muli, ah, mga biyahero, ako po si The Good One. Salamat po sa pag, ah, panonood ng aking channel. Hanggang sa muli, ah, bibigyan po tayo uli ng kasaysayan, panggitan po ng ating Joyride. Tama po, si The Good One po nagsasabi, ah, kasaysayan lagi pong may kaalaman. So hanggang sa muli, paalam.